Tatabi ko na to mga farmers, yung aking seed. Dahil nag-harvest pa tayo mga farmers. Yan ang bilang magtutuyo sa ating seed. Ito yung kinuha nating mga bilang pamunla natin. Kumbaga ito yung uri ng Excelsa. Ayan, halos piling-pili yan mga farmers sa pagpili ng ating gagamiting materyales. Ganito. Ito yung pinitas natin mga farmers. Isipin nyo. Pipilian pa natin dito mga farmers yung mga ating gagawing pamunla. Ayan, tulad nito mga farmers. Oh. Madaling balatan to mga farmers. Katangian ng Excelsa mga farmers ito. Halos sa isang puno, kumbaga pag nahinog siya, sabay-sabay. Yan yung katangian ng Excelsa na wala sa ibang kape. Ang Barako mga farmers, una-una rin. Ganun din si Robusta, una-una rin kung mahinog. Hindi tulad nito mga farmers, pag nahinog, halos sabay-sabay. Dahil yung pamumulaklak ng Excelsa mga farmers, sa unang bunga yon, halos sabay-sabay yan ka-farmers. Meron man tayo makukuhang green, halos kakaunti. Kumbaga yan, makikita nyo mga farmers, sa isang puno, puro hinog yan. Yung nakita nyo yung pinitasan natin mga farmers, sabay-sabay nating napitas yun dahil yan ang katangian ng Excelsa. Halos ang ganda, di ba mga farmers? Oh. At ang katangian nito mga farmers, meron mga puno tayong malalaki ang magbunga. Ito ang uri ng Excelsa.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Excelsa rin ba yan? Kulay orange. Dami. Dali lang pitasin ano. Magaan pitasan.
Dikit. Si Mama Ingrid. Ayan. Pwede na natin itabi ito mga farmers. Ayan. Hindi tayo nagluto mga farmers ha. Yan yung ating seed na galing sa ating, ayan, cherries na Excelsa. Ating sisimulan ng mga farmers kung paano natin gagawing seedling yan. Nakita nyo yung pamamaraan natin ng pamimitas. Ngayon mga farmers, tuturuan ko kayo paano mabilis magpatubo. Kumbaga, dapat ngayong harvest, pwede na tayo magsimula. Atin nang i-prepare kung paano natin siya itatanim. Marami nakakaalam ng mga ka-farmers na kumbaga paano nila napapatubo yung kape. Yun ang mga paraan. Baga nakikita lang natin.
Yung mga tuyong ano, pinapatubo nila, halos parang saan ka kukuha ng kape. Kumbaga mga ka-farmers, kung meron tayo na daan ng may kapihan, pwede tayong manghingi o kumbaga tayo na magtatanim, katulad ng nagsisimula mag-farm. Kumbaga, bakit bibili ka ng maraming seedling? Pwede naman natin tayo na magtanim mga farmers. Kumbaga sa simpleng paraan. Kumbaga kung wala pa tayong gaanong maraming harvest, gawin muna natin seedling. Isang paraan din yun mga farmers. Kumbaga, pag hindi nabili ang ating seedling, kumbaga may mga seedling tayo, tayo na ang magtatanim gaya ng Liberica, Excelsa, Robusta. Kung maaari lang, meron tayong Arabica mga farmers. Mga ka-farmers, meron nagtitinda nito mga ka-farmers kahit na alam nilang bihirang-bihira na yung Excelsa. Kumbaga, ang gagawin nila mga farmers, yung mga seedling natin na nabibili, kumbaga haluan na. Kumbaga ito, pwede nilang sabihin barako dahil sa dahon mga farmers. Kumbaga ito, pag napatubo natin, halos malilito kayo sa barako at Excelsa. May mga barako mga farmers na maliliit. Yun na yung barako natin dito mga farmers. Pero meron talagang Liberica na matatawag mga farmers. Ito mga farmers, hindi natin huhugasan. Kung maaari lang mga farmers, wag natin huhugasan. Isipin nyo mga farmers, pag ito'y nasugat nyo at nabasa, yun ang pagmumula ng pagkabulok ng ating seed. Kumbaga pag ating itinanim mga farmers, oo, nahugasan natin mga farmers, pero malamang doon yung pagkabulok. Lalo na kung ang pinitas natin ay hindi husto yung pagkahinog mga farmers. Di tulad nito mga farmers. Kumbaga, pag inalisan natin ang balat, tulad niyan, inalisan natin ang balat. Yung mga mabilis mabalatan lang mga farmers yung ating gagawing materyales. Yan, ito mga farmers. O, yun, oh. Di ba? Halos mabilis naman balatan mga farmers. Di ba? Pag gusto ang pagkahinog niya, madaling mabalatan niya mga farmers. Yan. Bagay, yan ang ating gagamitin. Aking pinipilian mga farmers yung gagawin kong materyales na seedling. Tutukan nyo lang maigi ha, yung mga pamamaraan natin mga farmers. Kumbaga sa ating farm, kumbaga yung ibon, yung sibit, hindi naman naghuhugas ng seed yan mga farmers. Kumbaga kinakain nila, iniluluwa yung buto. Kumbaga ka-farmers, kahit na anong tagal na nakalagay sa lupa na nalaglag, tutubo at tutubo gaya nitong ginagawa natin mga farmers. Hindi ko na siya hinugasan. Ngayon tutukan nyo mga farmers kung paano ko ipupunla to sa mga simula nating gawa. Kumbaga itong unang step natin mga farmers, kumuha tayo ng ating materyales nitong ating Excelsa, ating binalatan mga farmers. Nakuha na natin. Kumbaga, hindi ko na tinapos mga farmers para maiksi ating video. Kung tatapusin natin sa dami na yan mga farmers. Kumbaga, kung ginagawa ko nito, habang nag-harvest ako, namimili ako ng aking materyales. Yung talagang quality beans mga farmers. Kumbaga, kung may quality beans na pang roast natin, meron din tayong quality beans na bilang gagamitin nating materyales sa ating seedling mga farmers. Ito mga farmers, kung gusto natin hindi muna tayo magtanim at nabalatan na natin, may paraan tayo para kahit hindi natin maitanim agad mga farmers, ang gagawin natin, kumbaga hindi pa tayo magtatanim, abangan nyo lang mga farmers ha, kung paano natin i-stock to mga farmers kahit hindi pa tayo nagtatanim mga farmers. Kumbaga, nakapanguha tayo, aking kinuha yung mga gagamiting materyales. O, abangan nyo mga farmers ha. Mga farmers, simulan na natin. Kumbaga, panoorin nyo mga farmers ha, malaking tulong to sa mga nag-uumpisa pa lang. Ito yung ating seed at ito yung ating pagtatamnan mga farmers. At meron pa tayong mas mahalaga. Simulan natin mga farmers para masimulan nyo na rin yung pagtatanim mga farmers. Yung unang step natin mga farmers, ayan. Kumbaga yung last video natin, kumbaga kung wala tayong compost, kahit yung lupa lang natin, ito, ubra na nating tamnan. Ito yung first step natin mga farmers. Ayan, katulad nito. Meron tayong kinuha natin kanina mga farmers. Ayan. Ubra na agad natin yan tanim mga farmers. Kumbaga yung paraan natin mga farmers na nakita niyo yung last video natin, ito mga farmers. Kung paano natin sinimulan at sinagawa. Ngayon mga farmers, meron tayong mga seed. Kumbaga, nakakuha tayo ng sariwang seed mga farmers at hindi pa natin itatanim. Kumbaga, hindi pa nakaprepare yung ating pagtatamnan. Ang gagawin natin mga farmers, para yung seed natin, kumbaga, tumagal kahit ilang buwan mga farmers. Ang gagawin lang natin dyan mga farmers, ito yung buhangin natin. Siya yung bilang magtutuyo sa ating seed. Yan mga farmers. Yan ka-farmers, kahit ilang buwan niya na hindi mo muna siya itanim. Kumbaga kung gusto mo sa April mo pa itanim, kahit buklatin niya mga farmers, halos tuyo yan. Hindi siya nabubulok. Simpleng paraan natin mga farmers ha. Tapos niyan, kung tayo na yung magtatanim, kukunin lang natin yung mga seed natin. Kumbaga pagbuklat natin, halos tuyong-tuyo na yan mga farmers at madali na natin siyang maitatanim mga farmers. Yan, sa simpleng paraan natin. Baga nakakita ba kayo ng mga sibit at ibon na naghugas ng seed?
Para tumubo lang. Hindi tulad nito mga farmers. Yan, katulad niyan, para yung moist niya at basa yung ating seed, yung buhangin tuyo ang magtutuyo sa ating seed mga farmers. Kumbaga kahit ilang buwan to, kumbaga sa April pa natin siya itatanim, pwede mga farmers. Kumbaga kung dadalhin natin sa ibang lugar, pwede mga farmers. Kumbaga nakarating ako ng ibang lugar, Batangas, at nagbakasyon ako mga farmers, ang gagawin ko, yung sariwang seed ang kukunin ko at gantong paraan ang gagawin ko mga farmers. Ayan ha, sa simpleng tips mga farmers, pwede na natin simulan yung pagtatanim. Mga farmers ha, kumbaga binigyan ko na kayo ng tips, pwede nyo na simulan mga farmers. Kung kumbaga mapupunta kayo sa ibang lugar tulad ng Davao at kukuha kayo ng Arabica, sa ganung paraan lang inyong gagawin mga farmers. Kumbaga maiuwi nyo yung seed. Kumbaga hindi na natin kailangan yung maraming pananim. Simulan natin sa magaan. Kumbaga manghingi tayo kahit ilang piraso yan, pwede nating simulan yung pagpaparami ng kape sa ating farm. Okay?
I'm melted to you. I'm melted to you.
Yung bunga na ating Excelsa. Ayan mga farmers. Kaya ka farmers, kung meron kang Excelsa, ganito itsura. Kumbaga ka farmers, kung ang nakuha mong kape at sinabi na lang barako at ganito ang itsura ng bunga, yan ang uri ng Excelsa. Kaya ka farmers, maraming nalilito sa barako at Excelsa dahil sa kanyang bunga mga farmers pag hindi alam at sinabi lang ng ating binilan ng seedling na ang ating kape ay barako. At ito ang kinalabasan mga farmers ng bunga ng inyong barako. Yan ay uri ng Excelsa mga farmers. Maraming hindi nakakaalam ng itsura ng Liberica sa Excelsa. Kumbaga ito ka-farmers, halos madalang na kape na ating makikita. Kumbaga halos wala na to mga farmers yung ating Excelsa. Ayan, makikita nyo sa aking video, yan itsura na ating bunga na Excelsa. Halos dikit-dikit.